Alam mo ba na kung ano man yung parenting style mo ay magdudulot either positive or negative impact sa buhay ng anak mo at dadalhin niya ito hanggang sa kanyang pagtanda? What's up everyone? Thank you for watching this video. So kung ikaw ay bago pa sa channel na to at kung ikaw ay hindi pa nakapag-subscribe, please click the subscribe button and the uh, notification bell para ikaw ay uh, updated sa mga bago nating mga parenting videos, parenting educational videos na ina-upload natin araw-araw. So for today's video, pag-uusapan po natin ano-ano po ba ang mga iba't ibang klase or types of parenting style. Alam naman natin lahat, ano, medyo may struggle tayong lahat pagdating sa parenting. Ang palagi nating problema, aminin man natin o sa hindi, ang pagdidisiplina sa ating mga anak. Now, here's the thing, guys. How you discipline your kids today will reflect kung ano naman sila sa kanilang pagtanda. Kaya napakahalaga yung stage ngayon. Ngayon na andun pa sa poder ninyo yung anak ninyo dahil nga kayo yung naghuhulma ng kanilang kinabukasan. So sa araw na to guys, pag-uusapan po natin yung apat na style or parenting style. I-check nyo rin yung sarili ninyo. Ano ba yung parenting style mo ngayon? Ano ba tong uh, style na sinusunod mo? No? Uh, para ma- ma- makita nyo at matingnan nyo, ma-assess nyo rin yung sarili ninyo. Una, ang tinatawag na permissive parenting style. Ito yung parenting style na kung saan ay binibigyan natin ng uh, napakalaking freedom, no? Or kalayaan yung ating anak na gawin nila kung ano yung gusto nilang gawin sa buhay nila. Ito yung parenting style na kumbaga para siyang ano, uh, kinukonsinte ng magulang o kaya naman tinotolerate, no? Kahit na hindi na nga uh, nakakabuti para sa bata ay uh, pinagbibigyan pa rin palagi ng mga magulang. Kadalasan guys, ang dahilan ng mga magulang dito is that natatakot sila na yung kanilang anak ay lalayo yung loob o kaya naman ay uh, magkakaroon ng tampo yung anak nila sa kanila. Uh, kaya uh, ano yung kanilang strategy is kung ano yung gusto ng anak ay binibigay. So in effect, ano mangyayari sa bata? Una, uh, magkakaroon siya or mawawalan siya ng sense of responsibility. Pangalawa, ay magkakaroon siya ng kawalan ng kakayahan kung paano magdesisyon. Kasi nga, hindi mo naman siya nabigyan ng pagkakataon na magbigyan ng gabay uh, whether to choose uh, what is right and what is wrong. At ito guys, ha, nakakapagdala rin ito, no? Pangatlong effect nito is impulsiveness and aggressiveness. Kasi nga, kapag hindi nabibigyan, napagbibigyan, ay nagagalit. At alam nyo, dadalhin niya ito yung ganitong pag-uugali sa kanyang pagtanda at sa kanyang paglaki. At ito pa, kapag hindi niya nakamit yung kagustuhan niya, ay nakaka-experience ito ng anxiety and depression. Ang pangalawang parenting style ang tinatawag na neglectful of uh, uninvolved parenting style. Ang parenting style na to ay yung uh, parents, ang mga magulang mismo ay pinapabayaan yung anak nila. Not necessarily dahil nga sa gusto nilang pabayaan, but many of these parents, guys, uh, intentionally ay hinahayaan nila yung kanilang mga anak. Halimbawa, uh, hindi sila uma-attend sa kanilang mga school activities, o kaya naman pinapabayaan yung anak nila na matuto ng sarili nila. Halimbawa, magbihis, kumain, uh, mag-ayos ng sarili nila. Dahil nga sa pag, uh, pag-aakala o kaya naman paniniwala that it will make or that the, uh, this style will make their kids stronger and independent. Ang isang indicator sa neglectful style of parenting is that wala itong uh, mga strict rules, no? Walang system, walang mechanism, kundi talagang hinahayaan lang ng, ng parents. And usually guys, ito yung ito yung ano, ah, isang isang observation. Uh, many of these parents, ang ginagawa lang na binibigyan lang nila yung anak nilang pera, example. So bahala na yung anak nila. So in effect, ano bang nangyayari sa bata? Dahil nga walang guidance, walang structure, walang parental involvement, ibig sabihin, walang tamang paggabay. So ano bang nangyayari sa bata? Unang-una, nagkakaroon or nasasadlak or napupunta ang bata sa substance abuse. Kaya marami sa mga batang ito ay natututo, no, ng uh, pag-inom ng alak, paggamit ng sigarilyo, pag, uh, o kaya naman lalo na sa mga unprohibited uh, use of Uh, or use of unprohibited drugs. At ang isa pang epekto dito guys, ah, pangalawang effect nito is nagiging rebelde yung anak, yung, yung mga bata, o nagiging delinquent. Marami sa mga kabataan, no, kapag tinatanong mo, lalo na yung mga bata na nasasadlak sa mga uh, mga major crimes, kanilang mga mga ano mga uh, magulang ay wala, walang walang involvement sa kanila, walang paggabay, walang pagpapangaral. Mas lower yung kanilang cognitive ability and emotional empathy. Ang pangatlong parenting style ang tinatawag na authoritarian parenting style. Itong authoritarian parenting style, para itong diktador, no? Talagang merong mga rules, napaka-stricto ng mga rules dito, guys. Uh, yung mga batas dito, walang flexibility. At uh, kapag hindi mo nasunod, no, nakadepende ang pagdidisiplina dito sa pananakot at pagpaparusa. Kapag authoritarian style yung ating uh, ginagamit, kadalasan sa mga bata ay nagiging behave lang or mabait kapag nasa bahay. Kaya lang, kapag nasa labas na siya, lalong-lalo na kapag nasa paaralan, halimbawa, ay dun lumalabas yung kanyang uh, pag-uugali that is a result of uh, authoritarian style of fear-based parenting. At kadalasan ha, sa mga batang ito ay nagiging bully. Ginagaya rin nila kung ano yung ginagawa ng kanilang mga magulang, which is physical violence. In effect, anong nangyayari sa bata? Unang-una, maapektuhan yung kanyang social skills. So wala siyang ano, kakayanan para uh, makihalubilo at makapag-establish ng uh, magandang relationship sa kanyang mga kaklase o kaya naman sa ibang tao. Pangalawa naman is indecisiveness, no? Uh, and trouble thinking on their own. Kasi nga, uh, Hindi nga sila nabigyan ng uh, opportunity to think uh, critically, no? Uh, to, to think critically, to know what is right and what is wrong. Kasi nga, nakadepende nga lang, lang, nga lang siya lahat sa punishment. Hindi siya marunong mag-assert ng kanyang uh, either karapatan o kung sa tingin niya yun yung tama, ay hindi siya marunong mag-assert. Kasi nga, uh, maliit or mababa yung tingin lang niya sa kanyang sarili. At meron din possible na anger management issue and resentfulness. Ang pang-apat na parenting style ang tinatawag na authoritative parenting style. O kaya ito ay tinatawag din na positive parenting style. Ang positive parenting style ay nagbibigay sa mga bata ng uh, malinaw na rules, boundaries, and limits. Pero pinagbibigyan din ng bata ng kalayaan para sila ay makapagdesisyon dahil nga ang turo nga ng positive parenting ay gawin yung bata na maging responsible and accountable sa kanyang mga ginagawa at sa kanyang mga kamalian. At ang isang mahalaga dito ay nagbibigay ang mga magulang ng clear expectations. Ang isang characteristic ng isang positive parenting ay nagbibigay ng nurturing and warm environment. Usually, ang mga batang ginagamitan ng positive parenting style ay sila ay confident, masaya, at sila ay nagtatagumpay sa buhay. In effect, anong nangyayari sa mga bata? Unang-una, nagiging close sila sa kanilang mga magulang, no? Nagkakaroon ng nurturing relationship between the parents and the children. At ito pa, as nagiging uh, responsible yung mga bata. Responsible sila sa kanilang mga ginagawa, responsible sila sa kanilang pag-uugali, at nagiging accountable sila kung sila man ay may mga kamalian. They will undergo the natural consequence sa kanilang mga maling ginawa. At ang kagandahan ng positive parenting style ay ang mga bata ay nagiging assertive. Sa kung sa tingin nila ano yung tama, ano yung mali, ina-assert nila. At kahit na may assertive uh, characteristic or cap- capacity ang isang bata, ay nagkakaroon siya ng self-regulation. At syempre, nagiging responsible din siya over those rights. So in conclusion, meron tayong apat na parenting style. Una is the permissive parenting style. Pangalawa is yung neglectful or uninvolved parenting style. Ang pangatlo is what we call the authoritarian parenting style. At ang pang-apat ay ang tinatawag natin na positive parenting style.
So if you are learning from this video, please share this video and type your comment, reaction, or opinion in the comment section. And please don't forget to subscribe in our YouTube channel.